Hello guys, welcome to my guys. Ang inyong lingkod ng mga kakoreanong waray. Ito naman si Koreanong Waray. Ang content niya ngayon ay adobong manok. Guys, adobong manok. Mekos natin guys. Huh? Guys. Tikman natin yan guys. Ha. Guys. Mga solid supporter ng Koreanong Waray, na walang sawang sumuporta. Salamat guys sa inyong lahat. Yung hindi pa nakapag-like, comment, follow, subscribe, subscribe na rin. At saka pa-follow guys. Kaya konti na lang, konti. Pwede na pala, pwede kasi kailangan ng sabaw ng mga bata. Ayan na guys, patayin natin guys ha. Walang halong ano to, tricks. Ayan. Pa! Guys. Kailangan natin ano, prepare para kumain na guys. Ayo, anong ginagawa nyo dyan? Ha? Busy yung dalawa oh. Ayan guys, mga busy sila. Busy yung dalawang maliit. Ate Piang naman nag-prepare ng tubig guys. Ayan. Para malamig daw, malamig. Guys, ayan. Ayan na tayo prepare guys. Favorite place ni Koreanong Waray. Ayan. Ito lang tayo dito. Favorite place. Sa may hagdan. Muna tayo tubig kasi mauhaw guys, mauhaw. Kailangan natin ng tubig guys kasi mauhaw. Ang buhay ni Koreanong Waray. Simple lang. At please enjoy. Ayun na naman yung mga aso. Tuwing nagla-live, nagbibideo ako, sumasali sila.
Sana na kayo guys, ha. Alam nyo naman, malapit kami sa daan, kaya pag may dumadaan, tatawa lang sila. Yung mag-video na lang ako, ganun sila. Ay, sarap. Wala pag malamig. Guys, ito na ang finished cooking ni Koreanong Waray. Ayan guys, ito. Finish cooking na yan guys. Yan. Yan. Finish cooking. Lalim. <laughs> Guys, tikman natin yan guys. Ito na, Pinas. Kain na tayo. Okay. Okay na. Okay na. Kain na tayo. Natin guys. Hindi mawala yung tikim ni Koreanong Waray, guys. Yeah. Yes. Good job, good job. Good job na guys. Ready na sila. Kain na daw. So, hindi daw mawala yung kape.
Ay na. Asa isa?
Masabi niyo sa madlang people?
Kain na. Ito po guys, kain na po.
Okay, tayo. Ikaw ate.
Hi guys, kain po tayo.
Okay guys, thank you for watching guys. Hanggang dito na lang video ni Koreanong Waray. Thank you, thank you sa mga solid support ng Koreanong Waray. Ang pasolid pa lang, pa-like, comment, follow, subscribe na rin. Thank you for watching guys.